Si G M A sanay yan lumunok ng kanyang mga sinabi 'no,
<chuckles> Mm.
Hmm.
'tsaka kuwan yan o ah, operator yan, kumikilos yan sa likod 'no, kaya kabahan ka kung siya ay katabi mo.
Hmm. Mm. Mhm.
Baka mamaya meron ka ng meron ka ng mga meron ng meron ng butas yung
Naku, oo. Itusok.
Hmm.
tagiliran mo 'no, <sniffs> 'no.
<chuckles> Oo.
Eh, si Sara mukhang wala namang ganong klaseng, ah, ah, skill set o sophistication 'no.
Mm, direkta lang. Mm.
Kaya, ah, maingat siya kung ano yung pwede niyang bawiin later on 'no.
Mhm.
Mm,
Mhm.
Dahil kung magbigay siya ng suporta, ah, at himukin niya ang mga tao na supo- ah, suportahan yung gobyerno, eh, baka later on ay, ah, kainin niya yung kanyang mga sinabi.
mm.
Si
Mhm.
Mm.
Digong walang problema, eh, dahil malaki din yung lalamunan niyan, eh, sa
Oo.
Hmm.
Hmm.
pagkain ng kanyang mga sinabi 'no. Pero baka si Vice President Sara hindi pa gano'n kalaki yung lalamunan 'no,
Mm.
Hmm.
para kainin o lunukin yung kanyang oo, oo, kaya ingat siya na, "Uy, baka bawiin ko 'to later 'no, eh, 'wag ko na muna sabihin ngayon 'no."
Mm, hmm. Hindi pa gano'n ka-political animal, oo, oo, mm. Mm.
Pero
Oo.
Oo, oo.
kitang-kita mo naman si Digong 'no, na napakalaki ng lalamunan 'no.
Mm.
Hindi ko naman sinabi na siya ay adik, eh, sinabi ko lang na siya ay gumagamit ng antibiotic 'no, 'tsaka
Mm. <chuckles> Oo.
Hmm.
analgesic 'no, yung